Alright guys, so nahanap ko yung dati kong ginagamit na add-on for notification kapag ka may procs or buffs. And siya ay si Power Auras. Sa Espanyol na website ko lang siya na-download eh. Pinilit ko na lang i-set up. Bale, ano, eto for example, at itong destruction talent, merong meron siyang talent na kapag hinihit ka ng kalaban, may chance na mag-proc tong back, backlash. So, magpapahit tayo para makita nyo. <coughs> Excuse. Ayan. Ayun. So, may ganito. Ikaw pipili kung anong gusto mo ilagay na aura at saka kung anong tunog gusto mo ilagay. Ayun, nawala. And then, pwede rin siya sa mga buffs na may stacks. For example, ito. Backdraft, three stacks. So, tatlo yan. Pag ginamit ko yung isa, babawasan siya ng isa. Ayan. Zero. Ulit. Anyway. Um, so, ayun. Mamimili ka. Ay, dito na lang para hindi. Mamimili ka kung anong gusto mong. Ito, hindi ko ma, hindi ko alam kung paano siya tanggalin eh. Itong nasa gitna eh. And, mamili ka kung anong gusto mong icon. Sa may position. Lalagay mo dito yung buff. Kung may stock ba. Animation, sound, kung anong gusto mong sound, timer. Itong stocks, di ko na pinapakalaman yan. Meron malapit dito na sound eh. Oh, oh yeah. <laughs> Ayun. Stick, di ba? So, yun. Try nyo kung gusto nyo. Alright, share ko lang.